Sa biko dayon.
Oh.
Ilahi ni biko.
Iya, iya sa iya.
Nay libre ti, libre.
Libre?
Libre tilaw.
Hoy, ayaw lagi pagpalit sa Mercury. Paghimo na sa alternative.
Lima man to ba?
Ala, pills, mani.
Di na lagi ka maburos.
Ayaw, walay, mani, di mani.
Napa mo empanada?
Kuan, mani, oh. Pila.
Ding, kana ko isabi ko kaniya. Balot it.
Nara.
Apon ani mo isa ne?
Unan pag isa?
Amo ni ako.
Wala na, kanina lang.
Dili nara yun.
Ah, sige. Biko gyud nimo.
Mura na imong gikaon, punan ba imo ane?
Unsa ni?
Oh, isa.
Punan daw isa yan eh, katunay biko.
Di isa ni, isa po na to.
Kani nga naibiko.
O nana lagi biko, nana.
Kato.
Oh, isa lang ana.
Nara lagi biko lagi.
Kana ra.
Ko ba kulit kay ka?
Palitan ang tanan be.
Pila ang biko?
Oh, one hundred twenty ma'am plus one hundred, two hundred twenty tanan.
Abi niya one twenty. Si Ma'am Lodi, mga hindi kwentahan.
Okay.
Pila ang biko?
Like fifteen po.
Pwede utangon.
Pwede ra gyapon.
Ano mo lang
<laughs>
Oh, sagot kay dia.
Pila ni palitaw te?
fifteen po.
Pin.
Ano kay twenty ma'am?
Ah, ah.
Tagaan pa kay nine hundred.
Kani ate, ha? Pila ni?